Morning guys. Yung iba masarap ang tulog dahil sa panahon. Pero ito ako, alas tres pa lang ng madaling araw, naglalakad na puntang bayan, mamamalengke. Kasi walang ano ngayon, tricycle, walang nagbibiyahe, baha. Hmm. Yun, may tricycle, hindi naman nagbabiyahe. Hmm. Sa ulan. Hmm. Ano, twenty minutes ang lakarin ko. Sa twenty minutes lalakarin ang bayan. Hmm. Mga tulog na tulog pa yung mga tao sa panahon. Pero ato ako lalakad ang bayan, mga malengke. Parang walang katao-tao sa kalsada. Hmm. Yan, meron dalawa naglalakad. Minsan kasi nakakatakot ang ano dito eh. Hmm, ang dilim. Yun lang yung may ilaw, isang poste. Pagdating doon sa paliko, wala na naman. Gulat naman ako doon sa nagbike. Yan ang may ilaw oh. Hmm, madilim na. Hmm. Tapos ayun na, may mga ilaw na doon. Hmm. May uli sa bayan. Kalahating atay. Para, tsaka yung pisngi na yun. Oh. Pwede na yan. Dalawa kasi yung aso kakain. Mm-mm. Ayun oh, yun oh. Yung dulo yan. Mm-mm. Mga kalahati lang. Yan. Saging. Daming saging. Malaki oh. Mamalengke ako dito.
Ito sa Novaliches Bayan. Dalawang malagkit niya. Be, dalawang malagkit. Magic. Bechi naka ano, one fourth.
Ito po.
Hindi, may malaki pa dyan. Yan. Dalawang malagkit, tagi isang kilo. Silang sibuyas dahon pa din. Yan. Madali ang ano, nakapamalengke na ako. Malalaglag na yung na ano ko. Ay, eh. Lang. Ilang, video pa din. <laughs> Na matalon-talon yung mga ano. Tawid tayo, tawid. Maagang customer si Carmina ah.
Ay, walang ano-ano ang daan. Dito ako sa bayan ng ano, Novaliches. Pero tingnan mo, walang masyadong ano, mga barangay ginagawa. Tapos kasi ng ulan eh. Dilim dito. Sakay tayo ng tricycle. Madilim talaga. Wala naman ng ilaw ano. Ang bango ng pandesal. Kabili na ako eh. Pati club dito sarado. Kala ko matatapang. Sarado rin pala. Hmm. Alam niyo ba yan sa balikat ko? dose kilos to. Parang wala lang pero yung balikat ko masakit na. dose kilos yung bitbit ko. Masakit na masakit na para na mabibiyak. Diyan lang yung bahay ng anak ko. Masok na siguro. Okay. Pasakula. Insay. Dito ako ng tricycle. Madilim, mamaya na lang. Sinakyan ko tricycle, napakabagal. Tingnan mo naman. Parang buti pa naglakad na lang ako. Ay na, mag-ano. Parang naglakad na lang ako. Bagal talaga.
Minadali ko na nga lang itong video inog ko kanina eh. Diyan pakitabi sa lugawan na. Diyan sa lugawan. Dito na yung tindahan ko guys. Bayad oh. Wait lang ha. Ay, Diyos ko. Wait lang ya. Ay, ay, ay. Oh, pakinga. Nag, nagpaano siguro dito yung ano ah. Okay na yan. Okay na yan.
Kakalagay ko lang eh.
Ah, ito ang aking lugawan. Nasa Benjis lugawan. Lulutuin pa lang yun.
Hindi na, madaanan ako rito. May daanan ako sa G C, hindi ako papasok kasi may lagnat ako. Ano may umikot dito.
G M. Yan. Kanina namalingki ako. Alas tres. Lakas ng ulan. So ngayon, nangalahati na yung lugaw ko. Ang oras na. Nakalimutan ko mag-video. Para sana nadugtong doon sa ano, dugtong doon sa pamalengke ko kanina alas tres. Inyo po.
Lugaw.
Ilan po?
Ano, dalawa.
Kunti na lang yung lugaw ko.
Hirap pag ano ng pagkain.
Maano kasi, lamig. Ikot-ikot.
Pero yung pwede naman sa akin yung ano, no?
Opo. Yung kulay po nito na dilaw, luyang dilaw po ito. Luyang dilaw. Gamot po yan. Ganito po yan na yun.
Ah,
Mm. Gamot po yan. Ginagawa nga po tong ano, di ba? Ginagawa tong capsule.
nahihirapan ako sa pagkain.
Kaya hindi yan ano yung ano namin kahit sagol.
Pero sabi ng doktor, ang bawal daw, ah, ang sinabi lang naman, Maalat saka mamantika.
Wala naman itong mantika na eh, kasi kunting-kunti lang pag-isa nito.
Wa na
Saka biniblender ko yung ano, lahat nakakain nyo kasi yung bawang, sibuyas, luya, biniblender ko. Kaya hindi yan ano.
Saka isang itlog po. Meron po ko. Isang itlog.
Itlog na nilaga?
Oo. Pwede yan sa akin ano.
Opo. Ano na lang? forty.
Nahirapan ako mag Tapos,
Opo. Alis-alis.
sige po.
Sa'yo ya? Tatlo. Tatlong lugaw. Nabili po yung lugaw ko dito. Dito lang po yan sa Pasakula. Ang nakalaban ko taob na.
Dalawa lumpia.
Kaya masarap yung lumpia. Lalo na ngayon tag-init. Ay tag-init, tag-ulan pala.
Wala nang tokwa.
Wala na, tokwat baboy na lang. Ubos na yung tokwa ko. Ilang lumpia? Tatlo.
Okay na.